Tamlay nga, mami. Ba't sobrang tamlay mo?
Mm.
Para kang ano, meron talagang iniinda.
Asan ba yung ano niya?
Straighten lumbar.
Ano narrative sa mga.
Ito yung ano niya. Ayan yung
Ang labo eh.
Kaya nga. Pero ito yung kanyang explanation.
Hindi, mahalaga yung ano, saglit ako ah. Mahalaga yung line. Dikit na dikit oh.
Mm.
Kadikit, mami.
Ayan yung
Possible na T11 to T12 to L1, L2, L3, L4, L5. Yan ang thoracolumbar. Dito, pag ganun.
Tsaka bakit, Master, ano, nanginginig po dito.
Nanginginig. Once na inabot, eh kasi kulang yung ano eh, kulang yung ano dyan. Pag x-ray lang kasi, pag hindi MRI, hindi makikita lahat. Ang nakalagay lang dyan, thoracolumbar, vertebrae, osteophytes.
Oo.
Yung osteophytes, ano ulit, sorry.
Nung ano po, Doc, ay Master, nung dalaga po ako sa Baguio, na diagnosed ako ng levoscoliosis at saka low back pain.
Levoscoliosis, okay. Levoscoliosis means possible na meron kayong tabingi sa spine. Marami yan. Levosco, dextro, scolio, kypho, ganun.
Tapos nung nag-menopause naman na po ako nung pandemic time, yun po, di na ako makaupo na maglaba sa batya, gano'n.
Matagal na panahon na pala, no?
Opo.
Ang kailangan kasing lalapitan nyo, mga chiro, yung
Nag-umpisa.
Mm.
mga nagbo-bone setting. Yan ang ano. Kaya kahit anong paggamot nyo, hindi kayo gumagaling eh.
Hindi ano. Pain reliever nga lang ang ibinibigay
Yun nga sabi ko eh.
Kaya kahit anong paggamot nyo, pain reliever, hindi naman nakakaalay ng buto yun.
partner. Mm. Oo.
Ang Lebosco kasi, gaganyan yung ano mo.
Tsaka bakit, Master, nagpupulikat yung katawan ko pag ano?
Mangyayari po talaga yun kasi yung spinal nerve maiipit.
Mm.
Wala na yung blood flow.
Yun, madidelay na. Nandiyan pa yung blood circulation, kaso ipit.
Hindi ipit, oo.
May mga impingement kayo sa nerve. Makakaramdam kayo ng mga, yan, mga cramps, tingling, numbness,
O, tapos yung tatlong, opo,
Oo.
Oo, yun.
numbness din.
kirot-kirot.
Tingling.
Yeah.
Tapos, syempre, pagka meron na halo-halo ng ganun, kukontrolin nyo sa katawan. Ay, yung mga muscle nyo mag-i-stiff, titigas. Yun yung tinatawag na severe muscle spasm.
Oo.
Yan na, kada kilos nyo para na kayo matanda. Kaya ngayon, ang tamlay-tamlay nyo.
Mm.
Bakit ang tamlay nyo? Tignan, ipit na ipit yung spinal, yung root nerve nyo nadadamay na.
Parang robot ako to, ay Master.
Mabagal kayo, parang kahit kagigising nyo lang, feeling nyo, maghapon na kayo nagtrabaho.
Yun.
Tsaka yung dating nyo, yung aura nyo,
Mm.
Parang sobrang lungkot.
Tumanda.
Oo, parang ay ganun nga,
<laughs> Parang ganun, parang sobrang lungkot.
Tumanda na talaga ako, master.
ganun nga.
Sa ano.
Kasi nga mali yung nagiging ano, mali yung nalalapitan nyo.
Approach, doktor lang ng mga ano, yung primary doctor.
Mali yung nalalapitan nyo. Pero kung yung ganito, nalaman nyo na pala meron kayong Lobosco or thoracolumbar, hindi kayang i-adjust ng gamot yan.
Oo.
Pansamantala, marirelieve kayo, pero wala, yun pa rin. Paglipas ng mga ilang oras, ganun pa rin, tingnan nyo.
Tapos hirap akong mahiga. Hindi ako makalakad.
Eh kasi nga, yung sa thoracolumbar nyo,
Wala na nga, ipit na.
oo, tukod. Kaya pag humiga kayo, masakit.
Lalo na dito sa kaliwa, master, na mahina.
Ipit-ipit na ito. Ipit-ipit na yung mga yan. Pag pina-MRI nyo yan, tapos punta kayo ng Cairo, or dito, sa ganito, kung noon pa, katulad ng dalaga pa pala kayo na gano, inabot ng ganito.
Wala pa pong ganitong karamdaman nun, master.
Sa bagay.
Nung ano lang po, 52 years old ako, 3 years ago.
3 years ago, meron na.
Iniinda ko na ng 3 years old.
Kaso, hindi pa ganong ano, hindi pa 3 years ago, hindi pa ganong
Mahirap.
Nung pandemic 20,000.
malawak yung ano eh, yung hindi pa ganong malawak sa Facebook yung mga ganito. Ngayon lang, naglabasan yan.
Oo.
Sobrang dami.
Kaya nga hindi mo na <laughs>
Dami na ngayon. Hindi na natin alam kung sino yung original.
<laughs> Yung sinasabi ko.
original, totoo.
Pero, wala. Kung nasaan na lang yung puso nyo, doon kayo pupunta. Kung saan kayo feeling nyo, komportable kayo.
Dinala ko nila kuya ko at hipag ko dito, master.
Relax lang.
Tapos bigla na din ako
Tayo nga kayo saglit.
mataas ang BP.
Lakad nga kayo. Dito balik. Okay, upo. Alam nyo kung bakit?
Para,
Alam nyo kung bakit tumataas ang BP nyo? Hindi na kayo makapag-exercise. Ang ginagawa nyo na lang, kain, upo, higa, bangon, kunting lakad, kain.
opo, konting lakad, konting galaw.
Wala na kayong mga... Woo!
Wala, wala na. Oo.
Zumba.
Woo!
<laughs>
Wala na yung mga exercise. Matamlay kayo tignan eh. Parang ang lungkot-lungkot nyo. Relax. Pasisiglayin ko kayo. Bagay, hindi nyo nga naman magagawa yan kung sarili nyo ha. Parang ang bigat-bigat ng katawan nyo. Paano pa kayo magkikilos? Baka mabumagsak pa kayo. May frozen shoulder pa kayo.
Opo.
Ito yung mas masakit. Oh, kalahati lang. Sa'yo, kahit papano dito yo, nasa taas na eh.
Yung sa akin, eto lang, oo.
Oh, ito, naaangat oh. Ito oh. Oh, tumutukod na oh.
Nanginginig ba kayo minsan?
Opo, Master.
Yun na yung cause ng mga ano, pag naipit na yung root nerve, yun na yung cause ng Parkinson.
Nanginig.
Pag matagal na nakukompress.
Tapos bigyan ka lang ng mga pain reliever yung ano.
Relax lang.
Kaya nga nung nakita ko to, dito, dito, ano, punta tayo dito.
Mas maoobserbahan nyo yung pagbilis nyo pagka sa mga susunod na mga ano, linggo. Tayo kayo, mami. Pag humihiga kayo, masakit.
Opo. Opo, Master.
Titignan natin mamaya pag humiga kayo kung masakit ha. Huwag yung lalabanan, relax yung katawan niya. Okay po. Sige, humiga kayo. Tignan nyo kung masakit. Sige, higa kayo. Sige, straight nyo katawan nyo. Meron pa?
Ayun, nanginginig siya.
Meron pa konti dito, Master.
Meron pa konti.
Opo.
Pero, kita nyo, hindi pa tayo tapos ha. Naramdaman nyo yung ginawa ko? Inangat ko kayong ganun.
May lumabas.
Kailangan kasi itong mga vertebrae na to, pumantay kasi may mga bukol yan, oh. Once na may isang, once na may iba, once na mayroon kayong isang mahigaan dyan na nawala sa posisyon, siyempre, hindi nyo pwedeng idiin.
Oo.
Pero pag yan, na traction, napanday siya,
Lumalamig yung mga paa ko, Master, oh, sa kirot.
lumalamig pagka makirot.
Opo.
Namamatay na rin yung, ano ba to? Ah, kala ko.
Manic pedicure.
Hindi kaya sumasakit yung payo dahil kulang yung cutics nyo? <laughs> Ah, kulang.
<laughs> Kulang.
<laughs> Akala ko patay.
Akala ko nga alam.
<laughs> Bakit ang magko-cutics nyo sa dulo lang?
Hindi ko na maabot, Master.
Ah, di mo na maabot?
Opo.
Palitan nyo to ng gold ah, para shine bright like a gold star.
Pati
Oo.
<laughs>
magpanty, magmedyas, hindi po ko magawa.
Subukan natin. Tagilid kayo kami. Sige, tagilid kayo. Meron kayong libosco. Liboscoliosis. Maraming uri yan, depende sa formation. Kaya nagbabago yung tawag. Scolio, hypo, libosco, dextro.
Rebosco, Scolio.
Marami pa.
Tapos dito
Lordo. Ano?
sa singit pa, Master.
Meron din sa singit.
Dito po.
Paano pa kayo makakapagpaano nga pa na? Paano pa kayo makakapag-exercise kung lahat ng ano?
Lahat na, masakit.
Lahat na. Eh, sa joint kayo tamaan, hindi kayo makaka-move ng maayos.
Mm.
Relax lang.
First time nyo to?
Opo. Yung
Sa susunod na buwan, ibang-iba na kayo. Dalaga na kayo ulit. <laughs> Oo, matututo na kayong ano eh. Magkikikilos.
Makakapag-zumba ka na.
Sana. Para mabawasan tong baby fats nyo. Oh. Mga taba na yung ano nyo.
Dapat bawasan din niya yan.
Para daw akong na-stroke, master.
Bawas kain.
Kaya nga, ang bagal niya yun. Kasi nga, ipit na ipit na yung mga nerve mo. Yung mga spinal nerve mo. Kaya, ang bagal mo. Relax lang.
Mm.
Lambutan mo lang. Sige, yan. Yan oh.
Wala tayo.
Sarap. Okay. Meron din kayo sa singit.
Opo, dito.
Roy, pitikin natin. Isa pa.
Tapos nagpupulikat po dyan sa may talampakan.
Usog niyo po yung kamay niyo.
Sa pulikat naman, madalas kayo pinupulikat kahit tulog.
Opo, gabi.
Kahit tulog kayo, pinupulikat kayo.
Ay.
Ibig sabihin, mababa na rin yung immune system niya, mahina na.
Lagi kasi napupulikat.
Mga potassium niya, bumababa rin. Yun ang ano, magkakakain kayo ng saging, tulya, halaan, yung sabaw lang nun.
Dapa po kayo.
Para makabawi kayo sa potassium. Siyempre, normal na hihina yung immune system nyo kung di kayo napapawisan. Dapa kayo. Magkakakain kayo ng ano, mga masustansya. Layo, yan, magic malunggay. Pwede sa lahat yan, laban sa lahat yan.
Ay, oo.
Sakto niyo dito po yung mukha niyo sa butas.
Yung dahon ng malunggay,
Eh.
Masarap.
laban sa lahat yan. Yung malunggay na yan.
Kahit po kayo konti.
Okra, kumain kayo niyan.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Opo, gulay po yung inuulam.
Yan. Sabawan nyo lang yan. Laglagan nyo ng mga uong.
Oo. Oo. Malunggay.
Oo, masarap yung oo.
Sarap yun na may malunggay, no?
Oo, masarap yun.
Ang palaya.
Oo. Oh.
Ampalaya, tulya. Masarap nun.
Yun lang ulam ko.
Yan.
Ulam ko lang yan.
Yung uong, lagay nyo. Yung tulya, malunggay, kalabasa, okra.
Mm. Mm. Mm.
Sarap niya.
Yun na, asinan mo lang yun eh, na may konting paminta eh.
Ulam na.
Yari na yun. Yun.
<laughs> Ang dami ng lasa.
Walang kolesterol. Walang puro vitamina lang. Ang sarap nun.
Ayan. Mm.
Naku, ang dami.
First time to eh. Roy, palambutin mo yung body ni madam. Makikitaan nyo na doon ang difference sa ano, mga susunod na buwan.
Oh, mami, tihaya ka. Uy, tulungan mo tumihaya.
Mabigat na rin kasi ang katawan eh. Kailangan magbawas.
Isa pa yan.
Kailangan magbawas.
Kailangan talaga.
Oo. Masakit ba?
Makirot man nare-relieve yung ano nila.
Sige po, usog po.
Nare-relieve? Oh, hindi maganda.
Nakakatulong na.
Nakakatulong.
Tiyaya ko na po kayo.
Tihaya kayong diretso.
Tihaya, tihaya. Ay, naku.
Ayan.
Wala nang sasakit dyan pagka ano. Straight mo lang.
Taas na po yung balakang nyo.
Taas mo dyan, balakang.
Taas mo yung balakang mo.
Dali, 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 dali ah. Straight ko muna. Tabi niyo. Ito, para mataas yung balakang nyo. Ito, tukod nyo to. Turuan mo kasi, yan. Angat yung balakang nyo. Tukod mo. Yun!
Yung ukot, ingatong yung ukot mo.
Okay po, baba.
Lagay sa dibdib yung kamay. Yan, relax lang ha. Huwag lalabanan. Inhale, lakasan mo. Exhale. Yan, dyan lang muna kayo.
Sa bewang po konting makirot.
Konti.
Opo.
Sa bewang.
Saan banda? Kanan, kaliwa?
Sa gitna po.
Sa gitna?
Opo.
Okay.
Tapos dito, yung sinasabi ko, Master.
Itong isa singit.
Opo.
Sige.
Tapos yung tatlong fingers po dyan sa may paa, Master, sa left.
Nagnanamb.
Gumaganon po.
Parang ano,
O nagkano ng pulse, parang pulse.
Nagko-close.
Simula na to ng ano eh. Simula na to ng ano.
mayroon.
Parkinson.
Yung mga, ayan, nandito na siya sa pinaka-worst eh. Mabagal na siya.
Oo, gano'n na.
Ipit na ipit na yung mga ano nito.
Bagal na nga niya.
Tapos pag naka-aircon, Master, parang nilalamig na. Ay yung oh, giginaw, parang magpupulikat yung katawan ko.
Pag naka-aircon kayo, pamassage-massage kayo ha, sa mga anak nyo ha.
Ayan o, si
Kahit ano lang, simpleng massage lang, ganyan lang oh. Hindi nyo didiinan. At least mamassage yung mga muscle-muscle niya. Yan, kasi hindi na siya makano eh. Hindi siya makakilos na maayos eh. Mabagal na mabagal na siya. Gulay ang isalang mo sa kanya palagi. Ha? Yang malunggay, magic malunggay yan. Maraming tulong yan.
Yeah, libre pa.
Libre pa.
libre na, tamad lang kumuha.
Hindi,
Kahit saan may malunggay.
yun ang ulam namin lagi, kahit aksidente.
Dilat kayo.
Sana all.
Yan, dilat kayo. Huwag kayong pumikit.
Kasi nakapikit parang nasasaktan ka. Oo, ganun ka. Masakit ba?
Hindi.
Hindi.
Parang yung
Parang <laughs>
Lumalabo na rin ba yung mata nyo?
hindi po.
Oh, hindi pala eh.
Yung ano kasi, master, bago mo ko ginamot.
Mm.
And napakatamlay. Parang bibigay na.
Huwag nyo isipin yun. Isipin nyo, malayo pa yan.
Oo.
Napakabata nyo pa, 55 pa lang kayo. May mga pupunta rito eh.
70, mga gano'n.
84.
Oo.
Malakas pa. Kailangan lang ng ano, konting, siyempre,
Gusto ko nga, master, yung minamassage na palagi.
sabihan nyo yung mga anak nyo. Eh kasi hindi tayo araw-araw magkasama eh. Kahit yung mga massage lang na simple massage sa mga muscle, mahalaga yun sa inyo.
Kaya nga. Oh, naririnig mo yun na gawin mo sa mama mo yon.
Kasi, hindi kasi kayo, hindi nyo na kayang maglakad na maayos eh. Mabagal na mabagal kayo. Tinatamad kayo kasi mas gusto nyo nang nakahiga. Ngayon naman, pag gusto nyo makahiga, may sumasakit sa likod nyo. Pero ngayon, sabi ko sa inyo sa mga susunod na linggo, ano, ngayon pa lang, ano eh, ngayon pa lang nagalaw yung mga spine nyo.
Opo.
Magbabago na yan.
Tapos gusto niya yung talampakan po, yung naiinitan.
Nanlalamig to, alam nyo kung bakit? Yung blood circulation delay.
Mm.
Delay.
Hindi nakakapag ano.
Yan, naipit na, naipit na sa spine.
Pagka kasi naipit na yung spine, yung root nerve nyo, tignan mo yung frozen.
Oh, bilis na.
Oh, wala na.
Mm. Oh, ayan.
Oh, may naayos na sa inyo, isa.
Huwag kang pipikit.
Dito sa balakang nyo, tignan nyo, check nyo kung masakit pa.
Yung balakang.
Lakad kayo. Tayo. Mararamdaman nyo eh, pag tumayo kayo eh. Oh.
Yung paa.
Okay, lakad.
Lakad. Bilis.
Bilis.
Oh, yan oh.
Dito, balik kayo rito.
Oh, balik. Nag-iba na.
Balik.
Yung parang may nabawasan po yung bigat, master.
Huwag mong aalagaan.
Ano bawasan yung bigat? Bumibilis na kasi, bilisan nyo pa ng konti.
Bilisan mo.
Natakot kasi inaalagaan niya.
Ano na?
Hindi niya nilalabanan.
Hindi, kasi nga, mali yung unang ano. Pag mali yung unang natutunan nyo, palagi na lang gano'n, take ng take ng take ng take.
Gamot, no?
Gamot ng gamot, walang adjustment.
Mm.
Meron binigay, master, na gamot sa
Timing tong mga to.
Bones mo, ang ano, hindi naka-align.
Kasi ipitin niya lang yan.
Mm.
Ngayon, ang pinaka the best na gagawin nyo, magkain-kain kayo ng mga, ayan, mga gulay-gulay, okra, alokbate, saluyot, yung tawag to, malunggay, luya,
Mm. Malunggay.
Nandun lahat yun.
lemon, cucumber. Ganun lang, tambog nyo lang yun. Tapos, isda lang na ano, wag nyo na iprito. Ganun lang sa 3 buwan. Magugulat kayo. Tapos ito, lemon luya, ay lemon water. Para mabawas to. Pag nabawas yan, ako, makapagsayaw-sayaw na kayo. Tapos, day by day, pagkagising sa umaga, tayo kayo. Roy, dito ka sa likod niya, Roy. Dito ka sa likod niya. Testing nga kung marunong kayo. Oh, ganon.
Sige. Yan. Yan. Lakasan mo.
Hanggang Maitataas mo ng
Sige, lakasan mo. Squeeze nyo lang. Kung, o kaya, lakasan mo ng konti. Konti lang. Tutunog yan eh.
Oo.
Eh, mahalaga yun eh. Sige, lakasan mo.
Tutunog.
Turi mo. Tuhod. Tuhod. Yan. Bila.
Opposite.
Ikaw rito, tol, ha, para hindi matumba mama mo kasi pag natumba to, maaaring ma-fracture pa yung kamay niya eh. Ganun lang, Nay, ha. Balik kayo sa akin ng September 5. Hindi na tayo magkikita ng ganyan na sobrang ano. Marami nang magbabago dyan. Ngayon pa lang, gumaan na, no? Oh, lakad nga kayo ulit. Sige, lakad.
Yung malaking problema ko pa, Master, yung parang may mabigat akong dinadala dito.
Yun nga, kaya kayo bumabagal eh. Oh. Ayos naman.
May mabigat pa rin. <laughs> Yung hindi pa rin masyadong ano yung hindi
Oh, normal yan, mami. Hindi lahat masisiro ka agad yan.
Hindi pa makatadyak.
Oo. Okay lang yun. Sabi ko nga sa inyo, pagbalik nyo rito, hindi Oo.
Eventually, September 5 na.
Ngayon pa lang kasi maghihilom yan. Alam nyo, napaka-severe ng ano nyo, <laughs> kaso nyo, kala nyo. Parang, ay, ano nga yan eh. Kailangan nyo lang ano, tiyaga-tiyaga lang, balik kayo rito September 5, ha?